May pahayag po si Vice President Sara Duterte. At uh, if you don't mind, babasahin ko po yung portion na hihingan ko kayo ng reaksyon. Ang sabi po ni V P Sara, "I have repeatedly questioned the judgment of President Ferdinand Marcos in choosing Martin Romualdez as Speaker of the House of Representatives, especially after the Delaware court ruling was issued. Sadly, President Marcos continues to display this flawed judgment by merely changing the leadership in both houses of Congress while keeping a stranglehold on the flood control probe through the creation of what is supposed to be an independent commission on infra- infrastructure that is clearly under his control. One day, the floodwaters of truth and accountability will flow all the way to Malacañang, and on that day, the Filipino people will finally decide that we deserve better."
Okay, nakakuha po tayo ng pahayag ngayon, ngayon, ngayon lamang at atin pong nabasa ang kabuuan. Unang-una po, uh, siya naman po ay abogado. So dapat malaman niya kung ano ba ang pagkakaiba ng na-mention at ang conviction. Hindi po natin ipinagtatanggol dito ang uh, House, uh, rather, former House Speaker o Representative Romualdez. Pero babase lamang po tayo sa kanya naging salaysay. Unang-una, sinabi niya rin po, oo, sapagkat ito ay tugma sa mga nababalita na noong pagtanggap niya ng suhol. Ang sabi niya po sa salita, napabalita. So ibig sabihin, nabanggit lang. Pero walang naging desisyon ang korte tungkol sa di umanong suhol. Pangalawa, sinabi niya po na bakit ang bakit pinili ng Pangulong Marcos uh, si Representative Martin Romualdez bilang Speaker of the House. Uh, huwag niya pong kalimutan na mayroon pong separation of powers. Wala pong kinalaman o wala pong maaaring responsibilidad sa pagpili noon kay uh, Representative Martin Romualdez bilang House Speaker. So, huwag niya pong kakalimutan yon. At yung binabanggit niya pong Delaware decision, decision sa Delaware Court, muli, nakita po natin to pero wala rin pong mention na si Speaker Romualdez or si uh, Representative Romualdez ay guilty. Ang sabi lamang niya dito sa kanyang pahayag, na mention ng seventeen times. So, siya po mismo, ang Vice Presidente ay na-mention din sa mga di umano maanomalya na transaksyon. Dapat po ba natin siyang husgahan katulad ng ginagawa niya ngayon sa ibang mga mambabatas?
Ma'am, sorry. Uh, how about on this point where the V P is saying that the floodwaters of truth and accountability will flow all the way to Malacañang?
Mm.
Maski na po mismo, na, napakinggan po natin si uh, Senator Chiz Escudero kahapon. Kahit na nga po ang Pangulo, sinabi po niya na walang kinalaman at siya pa po ang nagsumbong kung anong nagaganap. Kaya wag niya pong ipahid, wag ipahid ng Vice Presidente kung anuman ang patungkol sa mga ama-anomalyang nagaganap ngayon. Hindi po malilinis ng Vice Presidente ang mga akusasyon, hindi lamang akusasyon, kundi pag-amin ng kanyang ama mismo tungkol sa pagnanakaw sa pondo ng bayan. So wag niya pong ipahid kung ano man ang nangyari noong nakaraang panahon at ng administrasyon sa Pangulo na ngayon na siya mismo nagpapaimbestiga ng maanumalyang flood control projects. Ang tangi lamang po yatang niyang alam ay sirain ang Pangulong Marcos Junior